So, well, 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 nandito na tayo, guys, sa loob ng aking trabaho. Ayan, at nakapag timpla na rin ako ng chocolate para bago ako makipagkwentuhan sa inyo, meron tayong medyo iniinom na mainit na tsokolata. So, kumusta na kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at maraming maraming salamat nga pala sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Alam nyo guys, makikipagkwentuhan ako sa inyo ngayon dahil sa para bang yung mga vloggers yung mga tumutulong na vloggers, alam mo, inggit ako sa kanila. Alam mo kung bakit? Eh, nagagawa nilang tumulong at the same time, nakikita nila yung taong tutulungan nila. Oo. Alam mo, gusto ko rin yung mga ganyan, mga content na mga ganyan. Yung tumutulong ka ba na yung tinutulungan mo, nakikita mo mismo. Masarap tumulong, oo, sa totoo lang. At saka kapag yung kinagawian mo na talagang tumulong, parang magiging addiction na yan sa sarili mo. Huwag ka lang sasalbahihin kasi kapag sinalbahe ka, ibang usapan na yan. Pero masarap talagang tumulong, lalo kung ang tutulungan mo ay hindi mo pa kilala kung anong klaseng tao siya, hindi mo, parang, ayun. Pero kapag yung tutulungan mo ay alam mo ng, katulad nung, ang hanga ko dito kay Daddy Frankie, actually sa lahat ng mga content creator na mga tumutulong, hangang-hanga ako sa kanila kasi kumbaga, matyaga silang talagang pinupuntahan nila. Naghahanap talaga sila ng tao na karapat dapat nilang tulungan. Katulad ng ginagawa nila Daddy Frankie, nila kung sino-sino pang mga vloggers diyan na mga tumutulong. Oo, lalo na sa panahon ngayon, sobrang hirap ng buhay. Kahit saan bansa, guys, kahit dito sa Sweden, sobrang mahal ng mga bilihin. Sobra. Ay, yung dati dito, nung pumunta ako, kasi napunta ako dito sa Sweden 2002. Eh, 2020, oh, 25, 24 na tayo ngayon. Ay, 24. 25 na ba o 24? <laughs> Nakalimutan ko na. Oh, ayun. So, matagal-tagal na rin ako dito. Nung una, nung bago pa lang ako dito, mura lang. Yung, isipin mo yung 1 kilo ng lax na, yung ano bang, ano, lax, salmon na isda. Ang presyo lang yun nung pumunta ako dito ay nasa 15 ano lang, Swedish money. Oo. Pero ngayon, pumapatak na siya ng almost 200.
Ang isang kilo. Biruin mo. Kaya kahit saan banda ng mundo, talagang nagmahal ang mga presyo. Katulad dito sa pinapasukan ko. O, next week, magtataas na naman kami ng presyo. Sabi ko nga sa boss ko, baka naman i-boycott na tayo ng mga tao, ng mga customer natin kasi pataas ng pataas. Kailan lang kami nagtaas, ngayon tataas na naman. Pataas ng pataas yung presyo. Kasi dito guys, i-share ko lang sa inyo, dito kasi yung mga taong nagtatrabaho, katulad ko, kahit hindi ka humiling ng increment sa iyong sahod, talagang yearly siya, yearly talaga, na obligasyon talaga nila na yearly magtaas ng sahod. Oo. Hindi katulad sa ibang company na yung bang magbo-boycott ka para lang taasan yung sahod mo. Dito sa trabaho ko, hindi. Nagkukusa talaga silang nagbibigay ng increment ng sahod. So itong year na to, ang bali na itaas sa sahod ko ay almost 6,000 pesos. Tinaasan nila yung sahod ko ng, kung sa peso, 6,000 mahigit. 6,000 mahigit peso. So, yearly yun, no? So, pag next year na naman, tataasan na naman nila ako ulit ng ganon. So, kaya yung itinataas nilang sahod sa akin, napupunta lang din sa mga bilihin. Kasi pamahal ng pamahal yung mga bilihin, upa ng bahay, magbabayad ka kuryente. Mabuti sa bahay, yung tubig namin libre, pero yung kuryente hindi siya libre. So, lahat dito na ano, lutuan, lahat dito kuryente, wala ditong gaas-gaas, wala, lahat kuryente. Kaya kapag nawala ng kuryente, nganga. Ayun guys. Alam nyo guys, mayroon akong isi-share sa inyo. Ang dami ditong nagtatanong tungkol sa ngipin ko. Kasi minsan lumalabas ako dyan kapag walang tao sa kaha doon sa ano, di pumupunta ako doon, nagka-cashier ako minsan. Minsan, di ba, tayo ay friendly kasi tayo eh. Napapatawa tayo. Tapos napapansin nila palagi yung ngipin ko. Yung <laughs> ngipin ko palagi nilang napapansin. Sabi nila, ang ganda naman ng ngipin mo, sabi niya sa akin. Original na original daw. Sabi ko, original talaga yan, hindi yan full state, sabi ko. At sabi nila, ang kintab daw at ang maganda at maputi, sabi nila sa akin. Ano raw yung toothpaste ko? <laughs> Ano raw yung toothpaste ko? Eh, siyempre minsan nakakahiya, di ba? Lalo na kapag mayroon kang susunod pang customer, eh, tapos ganun ang itatanong sa'yo ng customer. Eh, minsan natatawa na lang ako. Sabi ko. Kaya minsan, sabi ko yung mga nabibili lang naman ng mga, ako nga sabi ko yung mumurahin lang naman na toothpaste yung ginagamit ko. Ang importante lang kako, yung mag-toothbrush ka palagi.
Ako, kahit magtutbrush ako sa gabi bago matulog, kinabukasan magtututbrush ulit ako bago ako pumasok ng trabaho. Oo. Para healthy yung ating gums, healthy yung ating ngipin. Alam nyo guys, meron akong binunutan dito. Alam mo kung anong cost ng pagkasira ng ngipin ko. Dati nung high school ako, eh, inggit ako sa may sira ang ipin. Kasi yung ngipin ko maganda eh. Yung walang kasira-sira talaga. Nainggit ako doon sa kaklase ko na kapag may tumatawa, mayroon akong nakikitang itim dito banda. Alam mo ba yung ginagawa ko? Sinisira ko yung ngipin ko para magkaroon din ako ng ganun. Wala, talagang, ano ko, napaka, inosente sa lahat ng bagay. Ganon. Dito naman yung nabunot sa akin ay nakakagat ako ng bato nung kumakain ako ng kanin. Nakagat ko yung bato, bumaon yung bato. Ayun, nagsimula doon. Tapos ayun, inignore ko lang siya kasi nga gusto ko nga mayroon akong itim-itim sa ngipin. Inignore ko siya, yung pala masakit, yun, pinabunot ko. <laughs> Tanga-tanga talaga ako, oo. So, ayun guys. So, ito guys yung aking sekreto. Isi-share ko lang sa inyo guys. Isi-share ko. Panoorin nyo. At maganda itong sa simula, ano siya, medyo yung gums mo magdudugo, maninibago ka kumbaga. Pero kapag nakagawian mo, nakasanayan mo, hindi ka na makakapag-toothbrush nang wala ito. So ito lang yung aking sekreto. Kaya ang ganda ng ngipin ko, oh. Original. Hindi yan, ano, hindi yan full state. So iyan guys, oh, panoorin nyo. Iyan lang. Meron akong talagang palagi lang na bicarbonate sa aking CR. So, ayan guys.
Guys, ang daming nagtatanong bakit daw ang ganda-ganda ng ipin ko at ang puti-puti. Ito lang guys yung sekreto ko. Palagi akong may bicarbonate kapag ako ay nagsisipilyo. Ayan. Tapos ito naman yung panglinis ko sa mukha. Ayan guys. Tapos yan, hindi ako, minsan lang ako gumamit ng ganito. At kapag naman hindi ako naliligo ng umaga pero naligo ako sa gabi, ang mga gamit ko naman ay yung mga ganito. Ayan. Yung dry shampoo. Palagi ako may carbonate sa CR.
So anyway, ayan, na-share ko sa inyo yung aking sekreto sa aking ipin. Pwede nyo yan gayahin guys. Wala naman masama kung anong, kung pregnant ka or ano, wag lang sa bata. Kasi ito naman na bicarbonate, inahalo ito sa pagkain eh. Kaya kahit malulon mo siya, walang problema. Pero ako hindi ko nalululon yan. Parang lagyan ko ng, ang paggagamit ko kasi niyan, lagyan ko ng toothpaste, isawsaw ko dyan sa bicarbonate, saka ako magsipilyo-sipilyo. Ayan. Mas maganda, mas medyo matagal. Kapag wala kang trabaho, nandiyan ka lang sa bahay, habang ano, nakikipagkwentuhan ka sa TV o nakikipagkwentuhan ka sa TV, nanonood ka ng TV, eh, ayun, mag-toothbrush ka. Yan, pati yung mga tartar na kung mayroon kang tartar, yung mga naninigarilyo, yung may mga itim-itim sa ilalim ng ngipin, matatanggal yan, unti-unting matatanggal yan. Oo. Makikita mo yan, kumbaga kumakalas doon sa ngipin mo. Makikita mo yan, maitim, natatanggal yung mga tartar-tartar. So, yun guys. So, ayun guys, na-share ko lang sa inyo. Pero, ang ano ko lang talaga dito, hanga talaga ako dito sa mga vlogger. Hanga ako sa mga tumutulong na mga vlogger. Oo. Kasi, eh, tayo naman, gusto rin naman natin. So, naiintindihan ko naman yung mga maliliit na vlogger. Eh, ano man ito, katulad ko, maliit na vlogger, ano ba naman yung aming itutulong kung maghihintay ka ng ano, hindi madaling kumita ng pera sa YouTube, ah. Maghihintay ka ng ilang buwan kung hindi ka sikat na vlogger. Maghihintay ka ng ilang buwan. Pero alam nyo yung mga, ang alam ko lang, itong mga tumutulong naman ng mga itong mga vlogger na ito, ito ay ang mga itinutulong nila ay galing sa mga sponsor. Oh, galing sa mga sponsor. Kasi siyempre napapanood mo naman, oh. Alangan naman na gamitin nila yung pera nilang kinita nila sa pagbablog, di ba? Sa mga sponsor lang din nila yan galing yung mga, iisipin kasi natin eh. Kasi siyempre sila yung nagbablog, sila yung tumutulong. Ang iba kasi iniisip nila galing doon sa tao na yun yung itinutulong. Pero para sa akin, yung itinutulong nila galing sa mga sponsor. Siguro, kumukuha sila sa konti sa kanilang mga sahod, ganon. Pero hindi yung buong buo na sahod nila itinuturing. Imposible yun. Hindi ako maniwala doon. Galing din yan sa mga sponsor, guys. Kaya tingnan mo, kapag meron mga sponsor, oh, ito, sponsor, oh, pabunutan mo si ano kasi in-sponsoran ka. Pero yung gagamitin yung sarili nilang pera, I don't think so. I don't think so, guys, na gagamitin nila yung kinita nila sa pagbablog para lang doon sa tao na yun. Hindi. Galing lang yan sa mga sponsor. At saka, Technique kasi ng ibang vlogger, marami sila, di ba, mga team-team sila. Mga team. Yung mga team nila, mga team, siyempre kinukuha rin nila yung mga video nung, halimbawa, video ni Daddy Frankie, di ba? Sinishare, ilan silang vlogger na team. O, lahat sila nagba-vlog. O, siyempre, eh, kumikita rin yon, tapos nagbibigay rin yun kay Daddy Frankie kung ilang percent. Katulad ng ginagawa ni Kuya Val, di ba? Yung mga reactors nila, mga reactor, eh, hinihingian nila ng 10%, 20, 15 or 20%, hinihingian nila. O, siyempre, parang negosyo yung nangyayari eh. O, sige, sikat ako. O, ikaw hindi ka sikat. Sa parang ganun, eh, ako sikat ako. Di, pwede mong gamitin yung mga video ko, o, pero magbibigay ka sa akin ng 10%, ganun. Yun ang lang ang napapansin ko, guys. Yun ang nakikita ko. Kasi imposible naman na ano, magbibigay ka ng ano, iuubos mo yung ang kinita mo sa pagbablog mo doon sa tao. Hindi ah. May mga ano yan, doon yan nila kinikita. Alam mo kasi yung pagbablog parang yung mga ginagawa nila parang negosyo yan eh. Negosyo yan. Hindi sila magpapalugi. Di baling kumita sila pero hindi sila magpapalugi, guys. Yan ang nakikita ko. Negosyo kasi yan eh. Oh, kaya oh, pag walang sponsor, hindi rin naman sila makakapagpagawa ng bahay. Yung sponsor ang malaking naiaambag yan dyan. Yung sponsor. Kasi hindi man, yung minsan nga may mga vlogger na yung bahay nga nila, hindi nila mapagawa. Oh. Eh, yung pa kayang magpagawa nila yung ibang tao, imposible. Kaya yung mga naipapatay yung bahay, yung mga ibinibigay nilang pera sa mga ano, mga galing sa sponsor yan. Oo, ganon. O kaya galing din yan sa mga team, meron kang 10 tao sa team mo, o sa 10% na lang sa mga kasi siyempre kumikita yung mga video nila. Kaya may 10%. O halimbawa kumita na lang sila ng halimbawa 100,000 pesos sa isang tao sa team nila, o magkano na yan kung ihingian mo ng 10%. So malaki. Eh kung 10 sila, o di malaki. O di ba? Kasi di ba magtataka ka, parang pinupulot nila yung pera sa daan eh. Parang nagtatay sila ng pera, parang ganun kung mamigay sila sa mga tao na ganun. Kaya ano yan, ma-sponsor at saka yung mga share ng mga teams, iyon guys. So ayun lang guys. So ayun, mayroon akong na-share sa inyo, mayroon din akong naichika, mayroon din akong marites. Ang kahit na nga yung ating bansa ay medyo magulo ngayon. At ayan, nananawagan ng zero remittance.
Ayan guys, mahirap talaga, mahirap. Kaya ang isipin na lang natin ay kung paano tayo mabuhay, diskarte tayo sa buhay guys, at magtulungan po tayo. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, pakisuportahan niyo po ang aking channel at pakiclick niyo po ang bell button para po ma-notified po kayo at piliin niyo po yung all para lahat po na video yung i-upload ko ay ma-notified po kayo. Hindi po masama ang tumulong. Actually, kapag tumulong ka, marami kang blessing na matatanggap. Yun lang po. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po tayo palagi. See you on my next video. Bye-bye.